Magandang araw mga kababayan sa Pilipinas, U S, ha? Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong, at saan man kayo naroroon. Welcome sa ating channel. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan. Hatid sa inyo ang isang matinding malalim at nakakaaliw na socio-political commentary gaya ng estilo ni Deo Macalma. Ngayong araw ha, pag-uusapan natin ang taong tinag- tinaguriang Jose Rizal ng bagong henerasyon, si Kiko Barzaga. O tama ang narinig nyo ha, at hindi ito basta hyperbole. Ah, buksan natin ang kwento, ang laban niya, ang kanyang tatak na Meow Politics at bakit siya maaaring maging boses ng kabataan at O F W sa makabagong Pilipinas. Ipakikilala ko si Kiko Barzaga, ipingana-, ipinanganak noong September twelve, nineteen ninety-eight sa Dasmariñas City, Cavite. Anak ng political dynasty, no? Ama niya si Elpidio Barzaga Junior, ah, nanguna sa Distrito four ng Cavite. Ina niya si Jenny <coughs> Austria Barzaga, mayor ng Dasmariñas City ngayon ng Cavite. At kapatid na si Elpidio third Barzaga the third, ang vice mayor naman. No? Pul-, mula pagiging konsehal twenty nineteen to twenty twenty-five, tungo sa pagiging congressman ng Cavite, fourth District sa twenty twenty-five. Paano na po <coughs> ang kakaibang tatak niya? Ang Congress Meow, ang pagsusulong ng animal welfare, Posacat, Posadog, ang Gen Z style ng komunikasyon, at syempre, ang kaya mong tanungin, bakit kung bakit siya ang bagong Rizal, ano ang kahulugan, mag-explore tayo. Ang tatak Meow ha, parang playful ha, parang iba. Pero may tiyempo ha, para sa mga kabataang Pilipino, O F Ws at youth culture, madaling ma-relate. No? Mga plataforma, animal welfare, stray cats, dogs, transparency sa pondo, pagsasaliksik sa anomalya, no? Tunghayan ng flood control controversy. Halimbawa, ang kanyang pagkilos ha, pag-alis sa majority bloc at pag-resign mula sa N U P noong September tenth, twenty twenty-five dahil sa alleged flood control anomalies sa ilalim ng Martin Romualdez. Bakit ito mahalaga para sa mga O F Ws at youth? Dahil mundo nila ay mabilis, social media driven, gusto ng pagbabago, ah, Kiko ang simbolo ng bagong henerasyon. Ah, oh, mga kaibigan, mga O F Ws dyan sa Middle East, Australia, Canada, kamada, kabataan sa Maynila, Cavite, Mindanao, ikaw ang kasana, kasama namin sa pagbangon. Okay ha, hindi puro rosas ang daan. May mga kontrobersiya rin. Ha, ethics complaint laban sa kanya, mga tanong sa decorum, mga lumang social media <laughs> post. <coughs> Okay, tanungin natin ha, gaano kaseryoso ang bagong henerasyon ng politika? Legit ba o gimmick? May nagsabi na siya ginagamit lang ng ibang camps, no? Pero dito rin lumitaw ang lakas niya. Nagtatagal siya sa spotlight, no? Hindi natatakot magsalita. Halimbawa, tinawag niyang dapat imbestigahan ang speaker dahil sa flood control funds. Para sa mga kabataan at O F Ws, ito ang mahalagang aral. Hindi lang pagsunod sa inaasahang larangan ng mature na politiko, kundi ang pagiging matapang, independent at relevant, no? Humor break tayo. Meow! Pero hindi milking na yan, ha, kabayan. Seryoso yan. Okay. Okay mga kaibigan, ha? Bakit mahalaga sa mga overseas Filipino workers o O F W dyan sa Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, Hong Kong, no? Na, uh, nasa China yan eh, no? Canada, Australia, at Italy. Dahil sila ang modernong Pilipino. Global, digital, may boses. Kiko's Gen Z style resonates, no? Okay, mga kabataan sa Pilipinas, Metro Manila, Cavite, Quezon City, gusto ninyo ng ibang mukha ng politika sa Pilipinas? Hindi bara-bara lang, no? May pag-asa. Ipakita ang ilang halimbawa, no? Ay talagang, <laughs> sorry, social media post ng Barzaga, no? Talaga namang uh, umiinit, mainit talaga ang mga paggamit ng memes, ha? Paggamit ng platform na relatable sa mga kabataan at O F W, no? Oh, ma-challenge natin ito sa audience. Ano ang ginagawa ninyo bilang kabataan, O F W, para magkaroon kayo ng boses sa politika? Si Kiko ang humihikbang, no? Humihakbang, no? Susundan ba ninyo si Congressman Kiko Barzaga, mga kaibigan? Okay ha, ito ha, mag-comment kayo dyan sa baba, no? Kung balanse ang inyong pananaw o wala. Ha, ayon ba kayo sa mga aksyon at pananaw ni Congressman Kiko Barzaga ng Dasmariñas City, Cavite? Yan, mga kaibigan. Ano ang maaaring magiging susunod na hakbang ni Kiko Barzaga? No? Sinusundan nyo ba ang kanyang uh, Facebook uh, profile, ang kanyang Facebook pages? Mas malaki pang responsibilidad ang nahaharap sa kanya. Malay mo, maging senador ito ng Pilipinas. Later on, baka tumakbo ito ng presidente ng Pilipinas. Okay, mga kaibigan.
Ito ang hamon ko sa ating mga audiences, O F Ws, kabataan, at ang ating mga kababayan sa anumang sulok ng mundo. Hindi sapat ang brand. Kailangan ng aksyon sa mga kabataan dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Ang mga overseas Filipino workers, ang ating modern superheroes, no, sa bawat sulok ng mundo. Dapat hawakan, hawakan ang pagkakataon. Ha? Hindi lang magsabi ng meow, Posacat, Posadog, at selfie, kundi serbisyo. Malasakit sa ating mga kababayan, malasakit sa mga pagbabago, malasakit sa malinis na gobyerno. Yan po si Kiko Barzaga. Okay ha? Paano ka makakalahok mga O F Ws at mga kababayan, lalong-lalo na mga kabataan? Una, syempre magparehistro kayo, bumoto kayo, no? Sa social media naman, mag-engage kayo, no? Ah, social media engagement, community programs, no? O F W networks, ah, research local candidates, no? Okay? Sa mga bawat probinsya, sa bawat lugar, ah, i-research nyo po yan, no? Ngayon, uh, sa twenty, pagdating ng twenty twenty-eight national election, iboto po natin si Sara Zimmerman Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas. Okay ha? I-link nyo rin ha, ang mga personal context bilang educator, researcher, no? Gamitin mo ang platform mo para makapaghatid ng kaalaman at inspirasyon. O, konting recap lang po tayo. Si Kiko Barzaga ay batang congressman. Gen Z congressman yan. May dynasty background nga, may kakaibang tatak, may risgo pero may potensyal para sa mga kabataan, para sa mga O F Ws, para sa Pilipinas. Shout out sa inyo. Okay, sa mga kabataan dyan, no, mga kababayan natin sa Pilipinas, Metro Manila, Quezon City, Cavite, Luzon, Visayas, Mindanao. Saludo kami sa inyo. Sa mga O F Ws natin dyan sa United States of America, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong. Salamat sa sakripisyo ninyo. Sa mga kabataan, kayo, ikaw ang pag-asa. Kung gusto ninyo ng content ng tulad nito, mga kaibigan, malalim, critical, informative, witty. Huwag kalimutang i-smash ang subscribe button, i-hit ang notification bell, i-share sa mga kakilala ninyo. Mag-comment na rin kayo sa ibaba. Ano sa tingin ninyo kay Kiko Barzaga? Hero ba ng bagong henerasyon o kakatwang showbiz ng politika? Gusto namin marinig ang inyong tinig. At syempre, meow. Pero seryoso, pagbabago ang kailangan, hindi puro tunog lang ng meow. Mabuhay ang Pilipinas.